Boy Tapang, nilagay sa alanganin ang buhay ng kanyang ama. Viral nga ngayon ang ginawa nitong si Boy Tapang sa kanyang ama. Alam naman natin kasi na usong-uso ngayon ang mga content na prank, lalong-lalo na sa kanilang mga kapamilya. Subalit ang ginawa nitong si Boy Tapang ay nagbigay takot sa marami dahil sa ginawa nito sa kanyang ama. Wala na nga ba sa katinuan nitong si Boy Tapang? Samantala, ano nga ba ang ginawa nitong si Boy Tapang sa kanyang ama? Kuhang-kuha nga ang inis ng mga netizen sa ginawa nitong si Boy Tapang sa kanyang ama. Caption nga nito, pinainom ko si Papa ng Robos, love trip, gusto pa kasi makaisa kay Mama, kahit ubo na lang ang matigas. Ayon pa nga rito kay Boy Tapang, ay susubukan daw umano niyang painumin ang kanyang papa ng Robos para makita daw umano niya na kung effective pa ba raw ito sa may mga edad na. Anya, matagal na kasing walang S si Papa at Mama. Kasi alam ko matanda na sila. Makikita nga natin na tuwang-tuwa pa itong si Boy Tapang habang inihanda niya ang inumin. Ilagay nga ang Robos sa tinimplang kape nito para ipainom sa kanyang papa. Ayaw na nga sana magkape ng tatay nito pero pinilit pa rin niya ito. Pagkatapos ng inumin ang kape na may Robos nitong tatay ni Boy Tapang, ay bigla itong nagbuhat ng mga bato sa labas. Ani Boy Tapang, iba yung expect ko mga katapang, ba't biglang lumakas, biglang nagbuhat ng mga bato? Iba yung epekto ng Robos. Samantala, ipinakita nga ni Boy Tapang habang kinukulit ng papa niya ang kanyang mama. Sa kakulit nga ng kanyang papa ay sinabuyan ito ng tubig ang kanyang mama. Kikita nga natin na tuwang-tuwa pa itong si Boy Tapang sa nangyari sa kanyang papa. Samantala, maraming netizen nga ang nababahala sa kalagayan ng ama ni Boy Tapang. Hindi ba delikado sa kalagayan ng Robos? Baka atakihin, may edad na kasi ang papa mo, Boy Tapang. Samantala, sa video ngang ito ni Boy Tapang, makikita ang kanyang comment na okay lang daw umano ang kanyang papa.